Hi guys! Ang video na to ay para lamang sa mga bago sa larong ito at sa mga hindi pa alam ang gagawin, lalo na sa mga nasa new server. Kaya naman gumawa ako ng video na ito para e-share sa inyo ang mga nalalaman ko sa laro na ito, mga useful tips na siguradong magagamit mo talaga. So paano simulan na natin ito at sana tapusin nyo guys ang video na ito at wag skip para hindi nyo ma-miss yung mga detalye na sasabihin ko. Okay, let's go!
Sa umpisa ng laro lalo na sa new server mga idol, sa kakaumpisa pa lang ngayon ito gawin mo, make sure na may sapat kang pera sa GCash mo kahit 300 pesos lang. Bakit ko nasabi? Kasi kailangan mo yan para sa first top up mo at para makagawa ka kaagad ng guild mo at make sure na ikaw ang pinakaunang nakagawa ng guild sa server nyo para lahat ng player sa guild mo mismo papasok ng direkta. Sunod, pagtapos mo makagawa ng guild, focus ka na sa pagpapalevel. Dapat ma-reach mo ang level 200 o 300 pataas at pagkatapos idol magkapagpa-level ka na ng mahigit 200 level sa iyong character. Ang sunod naman ay bumili ka ng pet skin worth of 7,888 DS. If I remember, it's exclusive only for new server. Bilhin mo agad dahil pagtapos ng 7 days mawawala din yan, sayang lang ng chance mo para magkaroon ng pet skin. Ngayon nakabili ka na ng pet skin, sunod mong bilhin ang Petrified worth of 2,888 DS naman yon. Ang gamit ng Petrified ay panatilihing naka-frost ang boss habang ikaw ay umaatake. Sa madaling sabi, free ka makakahit ng hindi ka napapatay ng high level boss. That's the importance of having Petrified. Plus buy mo rin ang pet attack speed worth of 3,888 DS, then you can choose if you want extra pet damage. Meron choices, may 10%, 30%, at 50%. Syempre DS ulit yan pag gusto mo lang para mabilis ka maka-farm. Napaka-useful niyan mga idol sa early game sa new server, lalo na sa mga matataas na level ng boss. Pag wala ka mga yan, sobrang boring, ang tagal mamamatay ng boss. Pero dahil bumili ka niyan, sure akong mabilis ka lang lalakas sa larong ito. Kung nakikita nyo, hindi makagalaw ang boss sa akin dahil sa Petrified na gamit ko at pet damage na may 50%, plus attack speed, sulit na sulit talaga. Sobrang bilis lang nito makapag-grind ng gear sa lahat ng world boss. Walang sinabi yung mga nagsasabi dyan na need mag-explore pa pagtapos magpa-level at mag-collect ng chest para lang sa extra buff na makukuha ng libre, pero di naman permanent ang epekto. E kung bilhin na lang lahat ng need sa pet, gaya ng ginawa ko, di pa ako nahirapan mag-hunt kahit solo lang ako at walang tulong sa ka-guild ko, super easy lang, relax pa. Always priority mag-grind sa mga high-level boss, especially sa mga pink boss, mas mataas ang chance mag-drop ng pink gear sa mga pink boss. Always save your gear as much as possible kasi napaka-importante ng extra gear para sa sub-gear.
Mas maraming ipon na gear mas okay. Ang subgear na tinutukoy ko ay ito sa baba once na reach nyo ang VIP 12. Click nyo lang yan tapos ito nalalabas lahat ng mga andito ay mga subgear na kailangan mo ma-unlock bawat level ng subgear mo simula sa G21 to G31 pataas. Syempre habang tumataas din ang level ng subgear tumataas din ang gear requirements na gear needed. Pero dahil nakapag-ipon ka ng sapat na gear wala ka ngayon puproblemahin. Kung nakikita nyo to sa baba yan ang item na need natin mabili at makuha para magamit pang upgrade sa subgear natin into G21 pataas. As you can see naka G13 ako dyan sa unang subgear ko. Maraming ayo upgrade kaya dapat marami ka din Noz Avenue na item gear dito plus lahat ng ito ay ayo upgrade mo din. Syempre dapat marami kang gold. Itong gold na ta ang siyang pang-upgrade sa kada subgear mo, kaya kung may nakita kang ganto bilhin mo agad. Ang gold na ito ay available sa special event at sa store. Pwede ka nito makakuha sa pamamagitan ng pag-redeem ng points yon ay kung may sapat kang points na magagamit sa pag-redeem nito, kung wala naman pwede kang bumili nito sa store mismo. Pero kung meron kang sapat na points hanapin mo lang ang iyong guild then click tapos hanapin mo ang store then click mo ulit tapos hanapin mo ang gold tapos bilihin mo sa max limit 20 pieces. Araw-araw may ganto sa guild nyo kaya dapat araw-araw ka din ito dapat mag-redeem okay. Sana hindi nyo pig-skip ang video na ito para mas lalo nyo pang maintindihan. Anyway paalala ko lang, sana hindi nyo pig-skip ang video na ito para mas lalo nyo pang maintindihan. Anyway paalala ko lang lagi na always do grind lang sa matataas na pink boss tapos always check your dailies. Yes, palagi nyo pong tapusin ang dailies nyo mga idol bago tumulong sa ibang member at bago ka rin mag-AFK. Sa tabi-tabi. Mas agang matapos ang dailies mas better makakatulong ka sa iba o di naman kaya makapaglibot sa buong mapa habang nahunt ng boss o di naman kaya manghunt ng kaaway sa tabi-tabi. Always continue L. Ang sa pagpapalevel at pagpapataas ng VIP sa kada VIP may requirements, make sure na nagagawa nyo kaagad yan para makatanggap kayo ng mas marami pang benefits. When you dig a tombstone mga idol makakakuha ka nito pero syempre kung meron na kayong dark boss kasi available lang siya kapag meron na kayo nito sunod pa sa rebirth boss at miracle boss. Kaya kung ako sa'yo dyan sa new server at wala pa kayong 7 days wag muna kayo magsayang ng diamond sa kakadig ng tombstone. Magdig kayo kung meron na kayong dark boss. Matuto kayong magtipid ng diamond, remember di tayo mayaman. Kung ako ang tatanungin mo idol tungkol sa laro kung pwede ba dito ang free to play lang, well pwedeng pwede kasi free to play naman talaga to although meron lang silang difference between F2P and spend. There, you know what I mean. Sa larong ito kapag nag-spend ka bumili ka ng item paniguradong lalakas ka kaagad pero malakas din sa cash.
Pero dahil ang laro na ito ay malakas din sa rebate deals, kaya di ka din malulugi kung gumastos ka man dito. Mas okay dito idol kaysa sa ibang game na napakamahal ng diamond tapos wala pang rebate. I recommend na GCash or bank account gamitin nyo if mag-recharge kayo sa laro na to kasi kung mobile load lang malaki ang tax na babayaran nyo unlike sa GCash at bank walang taxes. Maraming salamat at umabot ka hanggang dito sa video natin na hindi nag-skip. Maraming salamat sa suporta sa ating channel idol. Well, ano masasabi mo sa larong ito, maganda ba para sa'yo? Goods ba ang graphics at animation ng skills? Okay, tinatanong mo ko ano ba maganda piliin na character dito sa game, syempre mas okay para sa akin ang Monkey sa pinakamakunat yan syempre dito. Pangalawa ang Kali. Pangatlo ang Ruby, pang-apat ang Sybil. Yan lang ang mga character na goods para sa akin, pero syempre ikaw pa rin masusunod dito idol kung ano sa tingin mo ang mas okay sa playstyle mo. Para sa last tips ko para sa mga baguhan dyan na nanonood, hanggat maaari ay gumawa kayo ng dummy account or alt. Para may pang-support sa need nyong gear or item, mas maraming dummy account much better kasi nowadays uso na ang paggawa ng mga dummy account sa lahat ng MMORPG games. Kung aasa ka lang sa main account mo, walang mangyayari sa'yo, mapag-iiwanan ka ng mga player na merong dummy account tapos spender pa shish. Take note lang, applicable lang ito kung ang server nyo ay hindi pa full OD naman kaya hindi pa kulay red ang server nyo. Pero kung bago pa lang ang server nyo, then I recommend na gumawa agad ka yun ang dummy account. Thanks for watching guys, please like and subscribe for more video to come. See ya next video.